Dead na daw kasi dalawang commissioner na daw ang nag...
I don't agree with him. I don't agree with him.
Bakit po?
Well, tuloy-tuloy pa rin ang trabaho, tsaka nakikita nyo naman, tuloy-tuloy ang pagpa-file ng uh, I C I ng mga kaso kasama ng D P W H. At nakita nyo, kahapon pa lang dun sa mga uh, final nga, napakarami yun. I think more, almost twenty personalities yon, no? Uh, ang uh, final ng I C I sa, sa, sa ombudsman, no? Including some senators, uh, for further investigation ng ibang senators, kasama si former Secretary Manny Bonoan. So nakikita nyo talaga na kung ano yung sinabi ng Pangulo natin na walang sasantuhin tayo dito kung saan yung ebidensya, doon tayo pupunta. Nakikita naman natin sa actions ng I C I at ng D P W H.
Last question.
Sino pa yung mga big fish, Sec, na ano, mga big fish pa na makakasuhan sa investigation, and are we near the end?
Last question.
Ayokong pangunahan ng I C I, no? Pero tingin ko marami pa. No, marami pa.
Malapit na ba tayo sa end ng investigation?
Hindi ko masasabi yon eh. No, hindi ko masasabi yon. Pero tingin ko na pinapatunayan ng I C I at ng ating gobyerno, ng ating Pangulo, na talagang wala tayong sasantuhin dito. No? Kahit sino pa, kung may ebidensya, doon tayo pupunta.